Yun, good morning mga idol. Time check. Uh, five forty-five mga idol. Oh, may flashlight pa ako mga idol.
Mabuti.
Oh, ayan no. Yan silang dalawa. Gala.
Tali, tali muna.
Gala na naman kami mga idol. Yan. Oh.
Bagong ano naman ito, project.
Bagong spot to mga idol. Dito kami sa ano, sa Sitio Asaw, Barangay Lawis, sa may Bungol.
Ano itong bagong project namin mga idol.
Bungol na tawag nila mga idol. Bungol. Sitio Asaw, Barangay Lawis. Yung dati sa kabila yung mga may oyster sa Kamuti yun mga idol. Pero dire, hari kami sa Bungol. Bungol ang ginatawag nila, Bungol.
Bungol naman to.
Buol? Buol o Bungol?
Buol, buol.
Ha?
Buol.
Buol. Ayan si Master Antong Roman, may giniginaw pa.
Para pa buol, buol.
Dala-dala pa rin namin yung lambat namin. Yan. Yun, mga idol.
Dito naman sa buol.
Samahan nyo kami.
Dito nami.
Dito nami. Yan. Good morning mga idol sa lahat-lahat, sa mga O F W, sa mga solid supporters dyan, sa mga silent viewers dyan.
Ngayong aga, mga morning, mga idol.
Ayan ang kalbo. Nag-ili, nagbihis na ng costume mga idol.
Dito naman kami sa buol.
Yan o. Oops. Hibad. Oh. Yan, may flashlight pa ako. Umalis kami doon sa amin mga four twenty. Yan. Kakarating lang namin mga five, ano na, mga five forty-five, five forty-eight na mga idol.
Sana maka ano naman kami dito.
Ayan o, malaking fish pan dyan mga idol oh.
Makahuli naman kami dito.
Ayan o. Yan, mula dito hanggang doon. Doon, doon, yan, doon, doon kami dumaan. Layo. Yan. Mga ano ata to, mga tatlong kilometro mga idol. O mahigit pa. Tapos dito kami pupunta. Yan. Hmm. So mamaya na. Yung ano, yung lambat na to, ilagay namin dyan. Kahit anong ano ba. Yung masagi lang na isda dito kung sakali. Sana mayroon mga idol. Hmm. Pangulam lang ba mga idol? Oh, ayan si Master Pano. Ayan. Hi, ano sa idol.
Hello mga idol, good morning.
Yeah. Good morning. Shout out kay P B Montero. <laughs> Nagtatampo kasi daw hindi siya sinashout out. Ayan na. Doy. Good morning, Dudoy Hiromo. Shout out, Doy. Salamat sa solid suporta kay Ma'am Iska, kay Ma'am Angie, kay Ma'am Monique. Yan. Saka in, kay Ines Provinciano. Basta lahat, hindi ako nakapaglista. Sa susunod na video mga idol, ililista ko sa uh, papel yung mga nagre-react sa mga video namin mga idol.
Yun. At mamaya na mga idol ha. Yan. Paybas pa lang mga idol. Mamaya na mga idol. Yun mga idol. Pa punta na kami dun. Ang lalim pala ng ano. Ay, ay kawawa si ano, Nonoy Norman oh. Noy, kaya mo yan oy. Kawawa mga idol si Nonoy Norman. Kaya tulungan nyo naman kami mga idol para mamonetize na yung aming channel at makakuha na kami. Kasi yan ang dalawang yan, yung pinaporsige ko na tong channel ko para magkakita din silang dalawa. May kita din ba? Yun. May kuhaan sila sa pangaraw-araw nila mga idol.
Idol, pwede mong bani oh.
Oo, oo. Ayun mga idol. Ayun, oh, kawawa si Nonoy Norman. Sana
Itra, dito na idol. Okay lang do idol.
matulungan nyo kami kahit sa W H lang naman mga idol. Ayan, mapakalalim ah. Bagong spot to mga idol ah. Sa Bool.
Bagong lipat to.
Bool ang tawag dito mga idol. Oh, lalim. Ah. Ah. Yun, baka may alimango dyan mamaya. Pangsungkitin ko yan. Yan. Kawawa oh, tingnan nyo si Master Norman oh. Mga idol.
Baka-baka na idol.
Sana maawa kayo. Ayan. Yan mga idol. Mamaya habang ano, tapos na kami mag ano ng lambat dyan. Yan ang mga puno kahoy, susubok-subukan namin yan ano. Sungkitin ba? Baka may grasya dyan mga idol. Di ba? Yan si Master Pano. May inano na na ano, nabutas.
Malalim.
Dito lang kami.
Dito kami idol sa ulang talaba.
Oh, lalim. Lalim. Huh. Ay ito. Yun.
Langoy.
Ayun mga idol. Sana mababa lang to, tubig na to. Ayan. Parang may ano ah, may tusok ah, may ano mga idol. Ito nga. Sana magkaroon dito ng ano, ng ano ba?
Oo.
Ayan, may nakita si Master Pano na bagungon. Ayan.
Kuha ka da idol kay wala kang dala idol.
Ayan mga idol.
Yan, may butas oh. Parang alimango to ah. Ayan, maliit. Subukan ko yan mamaya mga idol.
Ayun, mga idol. Pagungong laki.
Na ito. Ito mga idol oh. Ayan oh. Maliit lang siya pero sana nandyan mga idol. Maliit lang siya pero sana nandyan siya mga idol. Mamaya na yan mga idol. Iunahin muna namin yung lambat. Ayan oh, may butas pa dyan sa ilalim oh. Yan.
Awo. Nagagmay. Palaki.
So yan mga idol. Ilagay ko muna dito yung bag namin mga idol. Sa punong kahoy na to. Yan, sa mahiwagang kahoy na to mga idol.
Wala niyo, lagi niyo.
Yan. Saan kaya dito? Ilambitin lang ba mga idol? Dito. Saglit lang mga idol ah. O ayan oh, kawawa si Master Norman oh, mga idol. Lukdo-lukdo niya yung lambat namin na ten kilos ba mga idol. Ayan, mamaya na mga idol ha. Ayan mga idol. Nandito na kami ni Master Norman tumawid sa ano. Doon kami galing oh. Hmm? Doon kami galing mga idol oh.
Hanap na hanap kami ng mangoy, eh kita.
Walang mangoy.
Marami na ng hanap ng mangoy.
Wala talaga.
Parang punong kahoy, parang trap-trap ng itak ba? Para makuha ng mangoy sa loob.
Binutasan ba? Binutasan. Yun, nandun yung lambat namin. Nilagay namin mula dyan oh. Hanggang doon, papunta doon.
Paikot, paikot niyan.
Sana, sana swertein kami mga idol. No? Kahit
Ay, mahirap lang mga idol, maraming talaba dito.
maraming talaba oh. Yung medyas ko mga idol oh, punit-punit na. Oh, punit-punit na mga idol oh. Oh, labas na yung ano ko.
Pag hindi ka dumandaan, idol, ah, punit-punit ang paa mo dyan.
Kasi, kasi talagang mano, matalim yung mga talaba. Yan si Nunoy Norman oh. May medyas din siya. Ramdam mo talaga pag ano ng medyas sa talaba eh. Gaganon. Yun mga idol, uh, umupo muna kami dito, nagpahinga. Kumain kami ng kamo, kamuting kahoy kasi gutom na.
Kumakain ng ano, kamuting kahoy kasi gutom na.
Tumgots na ba mga idol? Yan oh. Yan, dati ka daw sabi nila. Kasi first time ko dito na pumunta mga idol. Kasi daw da, dati yan ng mga yan.
Wala yan.
Walang talaba yan. Ila ngayon oh. Puro talaba yan hanggang doon sa dulo. Hanggang doon palabas ng dagat yan oh. Dati daw wala, wala talaga yan. Napakalawak yan dyan. Ngayon, yan oh.
Purong usok yan.
Ayan, siyempre pagkakitaan pa ng mga tao yan. Oh.
Yun yan ang anak buhay nila, talaba.
Yan oh. So ano mga idol, mamaya hindi ko na na-video ng ano kasi kami nag ano ni Master Norman ng ano ng lambat. Si Master Pano nandun ano naghanap-hanap din ng makakain namin mamaya or anong madala namin pa uwi. Pero ayan oh, yung Master Norman oh, may dala na. Siguro na yan mga idol.
Kahit pa, kahit paano, idol, mayroon din pangulam.
Ayan. Kahit paano may dala pa uwi ba? Pangulam, bagungon, lito, mga shell-shell na madaanan namin ba mga idol. Dito, mikot na kami dyan oh.
Tingnan mo ang inikutan namin.
Diyan. Mikot na kami dyan. Baka makachamba ba kami ng ano, alimango ba? Pero wala. Wala mga idol. Tapos ang lalim pala dito ng putik. <laughs> Lalim talaga. Ah.
Lalim putik.
Sus, grabe. Kailangan mo dito talaga bangka. Ayan oh. Ayan. So yun, mamaya na mga idol ha.
Wala talaga si Master.
Mamaya na. Pag ano, tibawin na mamaya namin yung lambat kasi daw parang ano, palaki na yung tubig o ano pa.
Parang palaki naman.
Wala pa. Mamaya na, pag pa, palaki na ba yung tubig, uh, para hindi kami may taiban ba? O ano ba ang tawag dyan sa Tagalog? Basta laki ng tubig ba mga idol?
Para malalim na yan.
Na malaliman ng tubig ba mga idol?
Palalim na.
<clears throat> So mamaya na mga idol ha. Dito na kami sa bahay. Ayan o, oh, ang kuha ng aming lambat doon sa buol. Isang anong, anong tawag dito? Bulan-bulan. Tsaka isang talapia. <laughs> Ah, kawawa.
Kawawa.
Ayan, nagpaano na si Master Norman oh. Kasi iihawin yan.
Ay.
So, ulam namin ba? Yung kuha namin na marami, yung bagungon ba? Ayan oh. Ayan, Master Pano, malulo, magluluto. Ayan mga idol. Oh, ito, bagungon. Bagungon yan, lahat yan mga idol. Oh. Bagungon ini. Oh. Mm, ang lalaki nila mga idol oh. Oh, bagungon. Tapos ito pa. Ito pa oh, bagungon oh. Yan. Oh, laki oh. Ayan mga idol. O, diba? Malaki. Bagungon yan mga idol oh. Sarap gataan to mga idol. So yun mga idol. Oh, talagang wala kami swerte doon sa bagong spot namin.
Ha? Hmm? Gutom na si Nonoy, oh. Nag-ano na ng ano.
Ang papaapoy na lang, oh.
Hmm.
May ihaw kami ng dalawang piraso.
Ayan, nagsaing na ako mga idol. Hmm. Nagsaing na ako. Tapos may kanin pa dito, dinagdagan ko lang. Ayan. So bye-bye na, Noy. Hanggang sa susunod na video.
Ah, mga idol, bye-bye ha. Ganito lang ang nahuli namin eh.
Buhay. Yan yan lang nahuli. Bye-bye na sa susunod na video, no?
Okay, bye-bye. Hanggang sa huli, mga idol ha.